Kain ko sa kanila yan. Isang buong manok. Opo, opo. Maingay na. Palike po mga guys. Palike po ng live. Oo, kakain kayo, kakain. Hugas lang ang plato. thirty po ma'am, thirty. thirty po sila. Meron pa sa taas tsaka sa labas. Sa ilalim marami. Oo. Dali lang. Pagod na si Papa eh. Galing trabaho eh. Oo, kakain kayo. Nagluluto lang si Papa eh. Thank you po. Thank you po, J C. Salamat po. Oo, maghintay lang. Kakain kayo. Uy, Kilowa, kanina ka pang makain ah. Baka mabulunan ka naman yan. Thank you po, Johnny Lily. Santiago Jose, salamat po. Thank you po, J P. Pagsintang I love you. Thank you, thank you.
Pa-share po ng live mga guys. Pa-share po, pasuyo po. Thank you, thank you sa... Kik, ayaw mo kumain? Manok po, Ma'am Ninya. Yung buong manok, nilaga ko. Pinakain ko po sa kanila. Gusto-gusto nila yun eh. Ayan. fifteen viewer, shoutout po. Palike po. Opo, opo, Ma'am Ninya. Palike po mga guys. Oh, mamaya pa yan. Di nakikisabay. Takot kay Kilowa. Takot kay Kilowa. Shoutout po, Tubol ni Tiyaga. Salamat po. Sinfire. Salamat po, Ma'am Ninya. Sa potato. Ayan, mamaya pa yan. Kakain na yun. Oh. Minsan kasi may mga pusa ring map.